Kahol ka na naman ng kahol. Ayan ah. Malinis na ang bahay. Nakaligo na kayong lahat. Huwag nang magdumi ha, Clover. Lalagyan na natin tong pads nyo. Walang iihi kung saan-saan. Yan. Yan ang pads. Diyan kayo magsiihi. Hindi yung kung saan-saan ang ihi ha. Makulimlim na naman oh. Kulimlim. Ikaw na lang ang hindi naligo. Shocking. Ikaw na lang ang hindi naligo, Shocking. Kailan ka magpapagroom, ha? Psst! Kailan ang groom mo? Hmm? Shocking. Ay, hindi pinapansin si Mama. Lahat yan mabango. Um, haba, alika nga. Ang puti-puti mo na, oh. Puti-puti, lalong pumuti. So, ayan. Huwag kang iihi dyan, ha. Haba, bati ka muna. Ayun, babay daw. Ayan si Pungging, oh. Taas-taas na naman ang tenga, oh. Takot na takot ka talagang maligo. Huwag mong galawin yan. Shampoo mo yan. Wait lang.
Pungging. Pungging.
Ano yan?
Hmm.
Hmm.
Mm-hmm.
Ay.
Takot na naman, takot na naman.
Tunggingging. Aligo yan. Tungging.
Diyos, sobrang makahawak. Ble. Mm. Baba na, baba. Hindi, ayusin natin yung hairs mo. Hindi na. Sumasayaw ka eh. Ten, ten.
Itim.
Yan, dyan. Yan, ligo ang timtim. Bait. Bait yan ah. Bait. Ah. Gustong gusto ah. Hmm, sumikip na yung paliguan mo kasi may balde na. Hmm. Wait lang. Siya shampoo din yan. Hmm? Wait lang ah. Shampoo yan ah. Tim tim. So ayan, brush na natin ang balahibo mo. Nababad na rin natin yung shampoo. Tim tim. Tim tim. Hmm. Ha. Ha.
Mm. Ganda. O, diba? Napupush yung balahibo. Mga three minutes pa, tim-tim. three minutes pa. Hmm? Hmm, three minutes pa. <laughs> Babad-babad shampoo para bango-bango. No? Para bango-bango. Para walang balakubak. Pero na-brush ko na siya. Yan. Bait-bait niyan. Tingnan natin ang ears mo. Kung may dumi pa. Ayan, linis na. Linis na. Palitan na itong face towel. Luma na yung face towel mo. Hmm? Hmm? Hmm, bait-bait yan liguan. Babad muna ng shampoo. Sige, balnaw na. Tim-tim, tayo na dyan. Tayo na dyan, tapos ka na. Na-trim na rin kita. Ayan na yung mga balahibo mo sa sahig. Oh. Tayo na. Tayo na. Wala na silang kulong guys. Konti na lang. Pero okay lang. Nasa, naka-order na naman. Basta pag nag-i-spray ng kulon, huwag sa harapan ng muka. Sa likod dapat. Para hindi nila na sasalubong ang amoy. Ayan. Ayan. Ang pinang-trim ko kay itim. Oh. Alis na. Punta ka na dun sa loob. Hmm. Pasok na. Magkakalat dun ah. Pasok na. Pasok na. Mamaya ko na palalabasin si Haba kasi maghahabulan na naman kayo dun. Pasok na. Hmm, bait-bait yan. Ligo-ligo yan. Yung aking dalawang mag-ina ay takot sa maligo. Ayan o, magtatago. Halika na, Clover. Ligo.
Huwag mong ibuli yan si Clover. Lahat kayo maliligo. Ay! Pagtakbo ng takbo ba sana yung sahig, oh. Hindi ko nga pinakawalan si Haba. Eh, ikaw naman ang takbo ng takbo dyan. Mm. So, dyan ka lang. Paliliguan natin si Clover. Ang nanay nyo. Yung trabaho, gumulong na sa semento. Talaga naman, hindi tumitigil. Hinihingal ka na, oh. Mm, mm. Di ba hinihingal ka na? Tama na. Tama na. Yan, upo lang. Ay, hingal-hingal na, oh. Sobrang saya na nakaligo. Ha? Sobrang saya. Yan natin si Clover. Babad muna sa shampoo, Clover, ha? Berber. Buli ka, punggok. Okay. Berber. Three minutes na lang. Hmm. Wait lang. Pasok na doon. Pasok. Hmm. Puro ka harot-harot, eh. Hingal na hingal ka na. Si Haba ay nasa nagpapatuyo pa. Ayan o. Oh. <laughs> Maya, labas ka na. Mga three minutes pa. Hmm, Haba. three minutes ka pa dyan. Patuyo ka muna dyan. Sinong umiiyak? Ha? Sinong umiiyak doon? Si Berber. Ay, ito ang kanyang shampoo. Ay, labo. Magkakaiba sila ng shampoo. Dito hiyang si Clover. Kasi minsan nagbabalat yung balahibo niya, naglalagas. Pero pareho lang naman sila. Yan. Na? Na? Escape na ngayon kasi naglagay ako ng balde dyan, oh. Yan. Minsan kasi nawawala yung tubig, eh. Balnaw na, Berber. Balnaw na. Naka five minutes ka na dyan. Oy, itim-tim. Saan ka pupunta? So, ayan. Tapos na kayong maligo. Tapos na din si Clover.
Baba dyan, Punggok. Baba. Diyan ka naman sa kulungan, di naman ikaw naligo pa eh. Patayo ka muna doon, Clover. Akyat. Huwag ka nga bully, haba. Alisin natin yun. Mamaya ka na bumaba dyan, ha. Kasi ginawin yan eh. Magkukulong-kulong pa siya dyan. So, ayan, naligo na yung tatlo. Si Punggok na lang. Mahirap hulihin yan, takot sa tubig. Diyan ka muna, ha. Hindi naman niya nakalak. Kaya mamaya lalabas lang yan dyan. O, haba. Mayabang ka na naman, ha. Bagong ligo ka, huwag kang iihi dyan, ha. Ikaw lang ang tanging taga-ihi dito. Pungging! Halika na. Dali. Ligo. Di pa ako nakalinis dyan, ha. Haba. Kakapagod ko yung paliguan. O bakit? Lalagas-lagas na naman balahibo nyo dyan, ha. Saan ka na naman pupunta? Palalabasin na natin si Clover at Pungging. At tuyo na sila dyan, oh. Katapos nilang maligo. Labas na.